Mga Awit Kabanata 20, talata 1 hanggang 9. Ang Panginoon ay sumasagot sa iyo sa araw ng kabagabagan, itaas ka sa mataas ng pangalan ng Diyos ni Jacob. Saklolohan ka mula sa santuario at palakasin ka mula sa Sion. Alalahanin nawa ang lahat ng iyong mga handog at tanggapin niya ang iyong mga haing sinunog, Sela. Pagkalooban ka nawa ng nais ng iyong puso at tuparin ang lahat ng iyong payo. Kami ay magtatagumpay sa iyong pagliligtas, at sa pangalan ng aming Diyos ay aming itataas ang aming mga watawat. Ganapin nawa ng Panginoon ang lahat ng iyong mga hingi. Talastas ko ngayon na inililigtas ng Panginoon ang kanyang pinahiran ng langis, sasagutin niya siya mula sa kanyang banal na langit ng pangligtas na kalakasan ng kanyang kanang kamay. Ang iba ay tumitiwala sa mga karo, at ang iba ay sa mga kabayo, ngunit babanggitin namin ang pangalan ng Panginoon naming Diyos. Sila'y nangakasubsob at buwal, ngunit kami ay nakatindig at nakatayo na matuwid. Magligtas ka, Panginoon, sagutin nawa kami ng hari pagka kami ay nagsisitawag. Mga Awit Kabanata 20, talata 1 hanggang 9.